At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. At sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang
Itong video na to, dito natin makikita sa Genesis one verse twenty-six na nagsabi, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. Pagsasabihin natin na lalangin natin ang tao, ibig sabihin ang Diyos may kasama siya at may kausap siya na nagsasabi, lalangin natin ang tao. Nag-uusap silang dalawa. Kasi kung nag-iisa lang ang ating Diyos, dapat hindi siya gagamit ng natin at saka yung at ating. Dapat ang gamitin niya, lalangin ko ang tao ayon sa aking larawan at ayon sa aking wangis. Kaya nga dito natin malalaman na ang gumawa sa tao ay hindi lang nag-iisa ang Diyos. Ngayon, ang tanong, paano natin malalaman kung sino ang kasama niya? May papakita ako sa inyo na verse na nagpapatunay kung sino ang kasama niya. Makikita sa John one verse one kung sino ang kasama ng Diyos sa paggawa sa mundo at sa paggawa sa tao. Dito sa verse one, nang pasimula siya ang berbo. Sa umpisa pa daw, siya daw ang berbo. At ang berbo ay sumasa Diyos. At, at ang berbo ay Diyos. Nung pasimula daw, sabi niya, ang pangalan niya ay berbo. Tapos, itong berbo na ito ay suma, sumasa Diyos. Ibig sabihin, kasama niya ang Diyos. At ang berbo na ito rin ay Diyos din. Ngayon, dalawa na ang Diyos.
Ang Diyos at saka itong berbo na ito. Ngayon dito sa verse two, ito rin ang pasimula, sumasa Diyos. Inulit, inulit na naman dito na itong berbo na ito na sum, sa umpisa pa daw, sumasa Diyos na siya. At dito, dito sa verse three, ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Ang lahat daw ng mga bagay ay ginawa para sa Kanya. At alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Ibig sabihin, kung wala pala itong berbo na ito, hindi gagawin ang mundo. Kaya malinaw na itong berbo na ito, nung sa creation, nalalangin natin ang tao, siya ang kasama ng Diyos. Itong berbo na ito. Ang tanong ngayon, sino itong berbo na ito? Dito, ta, dito natin makikita sa verse fourteen. Bababa lang tayo. Basahin natin. At nagkatawang tao ang berbo. Itong Diyos daw na berbo nagkatawang tao. Ipapaliwanag natin yan mamaya kasi medyo malalim yung kahulugan niyan. At saka hindi natin topic yan. Ang topic natin ay yung Trinity na pagka-Diyos. At tumahan sa gitna natin itong berbo na Diyos na nagkatawang tao, tumahan daw sa gitna natin. Alam ko meron na kayong idea kung sino yung nagkatawang tao at tumahan sa atin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian. Kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama. Ito na ang pinakamalinaw. Gaya ng sabugtong ng Ama. Wala nang iba. Ang bugtong anak ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Ito ang malinaw na sa ating isipan na ang bugtong ng Ama walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya nung pasimula, ang pangalan pala niya hindi siya Jesus, kundi ang pangalan niya sa dito sa pasimula, sa hindi sa wala pa ang mundo, sa paglalang pa lang nila, ang pangalan niya ay Berbo. Ito yung pangalan niya. Nung nagkatawang tao na siya, Nagkatawang tao na siya ay i bigyan ko lang kayo kunting idea, nagkatawang tao siya at tumahan sa atin kasi pumasok siya kay Maria at ipinanganak ni Maria. Hindi ko na lang itutuloy muna kasi hindi ko ito topic ito. I- i- itatopic ko na lang yan sa sunod ko na video. Basta uh, pakitandaan na lang natin ito, itong uh, nagkatawang tao na berbo, kung paano siya nagiging tao. Itong berbo na ito na Diyos na nagkatawang tao at nagiging pangalan niya ay si Jesus. Nung nagkatawang tao na siya, nung Diyos pa siya, ang pangalan niya ay Berbo. Pero nung nagkatawang tao na siya, ang pangalan niya ay Jesus, na yung uh, napako sa krus na ating tagapagligtas. Itong video na ito na ipapakita ko sa inyo, dito natin makikita ang tatlong persona. Panoorin muna natin. Yan si Juan, binabautismuhan niya yung ating Panginoon. Pagkatapos na mabautismuhan ang ating Panginoon, mayroong bababa na banal na espiritu sa kanya na nag-anyong kalapati. Tingnan muna natin. Nakita natin ang Panginoon, ang bugtong na anak, at yung banal na espiritu, yung nag-anyong kalapati na bumaba sa kanya. At ngayon makita natin mayroong, ma, mayroong isang tinig sa langit na magsasalita. Panoorin natin ulit.
Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan."
Ito ang ating Panginoon at ang bugtong na anak na banal na espiritu na nag-anyong kalapati, dalawa. At saka yung nagsasalita kanina sa langit na nagsasabi, ikaw ang minamahal kong anak na lubos kitang kinalulugdan. Kaya dito natin makikita ang tatlong persona na ang Diyos pala ay isang Diyos pero tatlong persona. Ito pala sila ang nag-uusap, itong tatlong ito, doon sa creation, sa uh, paglalang ng mundo. Balikan natin dito sa John one verse one. Ito ang nagpapatunay na ang ating Panginoong Hesus Kasama doon sa creation, sa paglalang sa tao. Silang tatlo ang nag-uusap na lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Dahil dito nga nang pasimula, siya ang berbo sa umpisa ba daw sa mundo. Berbo ang kanyang pangalan. At siya na ay suma sa Diyos, kasama na niya ang Diyos sa umpisa pa lang. At itong berbo na to ay Diyos din. Ngayon dito, di ba sa ano, sa verse fourteen sa baba, di ba ang berbo ay nagkatawang tao? Wala naman kasi ibang nagkatawang tao, kundi ang ating Panginoon lang. Kaya malinaw na ang ating Panginoon na nagkatawang tao ay sa hindi pa siya nagkatawang tao, Diyos na siya, siya kasama na siya sa paglalang sa mundo. Kaya malinaw na silang tatlo, ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, ang gumagawa sa mundo. Kaya tinatawag na Trinity. At malinaw rin dito sa verse na ito yung nagkatawang tao ang berbo, tunay na si Maria ay ginamit lang ng Panginoon para siya ay magkatawang tao. Kaya nga tinawag si Mary na Virgin Mary dahil uh, nagbuntis siya na virgin siya, walang gumalaw sa kanya, kundi ang banal na espiritu, itong berbo na ito na Diyos, ang ating Panginoon ay pumasok kay Mary para siya ay magkatawang tao. Binigyan ko lang kayo ng kunting idea tungkol sa ating Panginoong Hesus kung paano siya nagkatawang tao.